Mga Inday Kadudong, andito kami sa Greenbelt, di ba? Yan. Sa sus, may mga koi fish, oh. O, ano dito? Ano nakita mo? Sayon.
Da.
Ando, no? Laki-laki, oh. Ayun, nakapasyal siya sa Greenbelt ngayon. First time ni Sayon. Ayan. Ando ng bata.
Ayan oh, oh, oh.
Yan. Yan, oh.
Makulay ang mga isda.
Kulay, oh. Dami isda, oh. Ayan. Naku, doon na si Sayon. Gustong gusto.
Mahilig sila mag-ano, magtulog.
Ayan, oh. Nag-enjoy si Inday. For the first time, andito siya sa Greenbelt. Talagang nakapasyal din sa wakas. First time ni Inday, kaya yung ano siya, Sayon. Tuwang-tuwa, nakapasyal ng Greenbelt.
Mga koi fish dyan nakaganon at nakasipsip sa lupa.
<laughs> Ayan. Uy, si Mingming.
Patingnan mo pa ako,
Wow.
para natutulog.
Oo.
Tingnan mo, oh, mga kapangga, oh, natutulog sila.
Ah, tutulog. Oh, turo no. Ayan si Sayon.
Ang ano, ang kulay.
Sayon.
Pero hindi ganun kadami.
May malaki pa yun doon. Doon na banda, may malaki. Nandito na kami dati yung unang first, ano, nakita namin to.
Tulog.
Gabi kasi. Gabi. Gabi. Ano sa kabila?
Nangihina na yata sila, hindi pa
Hingin mo? Dali mo sa bahay? Di ba?
ihawin.
Uy, may ano, oh, may cat sila.
May pusa, oh. May pusa, oh. May pusa sila nakita. Pero pakain. Greenbelt 4.
Maano siya, maano, malusog.
Ayan, oh. May cats dito.
Parang alaga naman siya.
Yun. Meron pa, oh. Mga alaga. Yun. Yun, oh. Galing, ah. Ganda tingnan dito sa Greenbelt 4. Daming pasyalan nyo dito, kainan. Kung may bibilhin kayo, napakarami nyo mabili dito. Ang ganda ng lugar. Talagang masabi mo talaga na yung pamasyal mo dito is kumpleto ka na. Kain, mga gamit mo, lahat-lahat na. Ming Ming, hello! Hello, Ming Ming. Ayun.
Kita kahit alaga naman pala sila, si Tingin kahit sila.
Halika dito, ang tumatawa ng pusa, oh.
Ang laki, oh. Ayun, ang taba.
Kumakain, hindi na makatay.
Malaki. Naku, Inday. Si Ming Ming ang taba.
Sila na
May mga ano, ang taba girl, oh.
May nagbigay ng pagkain, no? Ayan, no? Nagbigay ng pagkain.
Laki.
Laki.
Ano mo, hindi na makatayo. Ay, may mga...
No, di ba? Ganda. Ganda ng lugar. Ayun. Nako, bata. Ano kaya ina ng mga bata? Tinawag si Austin. Diyos ko, ano ginagawa? Oh, di ba? Ganda, oh. May mapuno.
Nakita mo ba yung mga nagkainan?
Okay. Ano ko nga, eh, oh. Ayan.
Sa mga puno.
Ayan. Ayan. Ayan mo. Ganda.
Asa si Zion?
Ano, no? Diyos mio. Ayan si Austin, no? Kinordonan. Ayan na. Oh,
Mama, huminga. Huminga.
humihinga pa nga. Ayan. Oh, di ba? Humihinga. Mahulog ka. Tingin, tingin, mahulog ka.
Zion.
Tumalon, mangingwit.
Ayan, oh. Mamingwit ka dyan? Andun na, oh. Nawala na yung malaking isda dito. May malaking isda pa dito. Oh, ayan, oh. Nawala na yung malaking isda. Ayun, malaki. <laughs> Andun, oh. Ayan. Laki. Ano ata yan? Pantat. Do not feed the fish.
Patingnan mo pa, oh.
Oh, nakita ko yan. Yan. Laki. Meron pa dito, oh. Arwana. Ito, hito. Ito, arwana.
Dito, mas malaki pa.
Yan, oh. Ako, nag-enjoy ang ano, mag-ina. Si Sayo nag-enjoy.
Ako dito.
Oh, laki. Arwana.
Wait, pwede ihaw.
Oh, pwede. Ihawin natin. Sabihin natin, paihaw. Oh, di ba laki-laki? Paihaw mo. Paihaw natin. Yan. Punta na kami ng restaurant. Kakain daw kami. Ayan na si Sasos. Ayan. Ayan. Ayan na po. Diretso kami sa kainan. Oh, di ba ang ganda?
Kuya.
Ayan, ang ganda ng lugar. Oo. Order ka lang. Naku, bata, oh. Ganda ng lugar. Oh. Mamasyal kayo dito. Mas maganda simbahan dito.
Oh, tingnan niyo, oh, mga kapag, ang mga boss.
Ganda. Oh. Yan. Yan. Oh, si pet dog. Oh. May aso pet lover. Oh. Yun. Oh, di ba? Akala mo nasa gubat ka. Pero nasa syudad ka. May mga puno. Yun. Di ba? May syudad. Yan. Yan. Oh, maganda yung church dito. Yan. Yan.
Maraming foreigner dito. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Wow. Greenbelt 5. Ayan. Ayan, oh. Wow. Ang ganda. Ayan. Nice place. Ayan. Ayan si Inday. Kakain kami daw sa mesa. Ayan. Sentro. Oh, dati. Dito tayo dati. <laughs> Ngayon lang ako nakapasyal dito ng gabi. Doon ata. Yun. Kaya no? Ganda. Sentro, 1771 pa daw yan na restaurant. Kasama namin si Kuya Ber. Siya nagda-drive sa amin. Kasi di ko kabisadong lugar to. Ako siguro maneho kanina, ligaw na ako. O, di ba? Ang ganda ng lugar. Yan. Ganda ng lugar. Unique place. Yan. Yan, ang ganda-ganda. Ito na yung sayo, no? Sa sayo na doon talaga na hiwalay. Ayan. Ah, di ba? Sarap mamasyal pag ganito. Ano po, going sa restaurant, sa misa. May winery din dito. Pwede kayo order ng alak. Ayan. Ayan. Parating na kami sa Misa. Misa Restaurant. Ayan. Yun. Ayan, no? Lorenzo's Way. Ayan. Misa. Ito yung magandang restaurant din dito na binalik-balikan ng mostly na nakapunta dito. Kasi ang sarap ng pagkain dito sa Misa. Kasarap ng pagkain dito. Sa presyo naman, yan talaga. Kasi nasa Makati ka, expect mo na na may presyo ang pagkain dito. Kaya ganun talaga. Misa Restaurant. So, dito na kami sa Misa. Abangan nyo mamaya kung ano kakainin namin. Bye-bye guys. See you sa kainan. Bye-bye.